What's up guys? Tara, samahan niyo ako sa motorshow sa bayan ng Maria Aurora. Ang problema, kanina ko pa inoobserbahan parang uulan ata. Ang dilim ng paligid eh. Siguro mas maganda kung umuwi na lang ulit ako. <laughs> Magpapalit na lang ako ng sasakyan. Let's go!
Ang event na to guys ay Mayor Ariel S. Bitong Second Motor Tricycle and Kolong-Kolong Show para sa 75th founding anniversary ng Maria Aurora Aurora. Buti na lang hindi ako na late kasi may mga nagseset up pa tayong inabutan. Pero syempre kaya tayo pumunta rito para makita natin yung mga magaganda motor, tricycle at kolong-kolong na nakadisplay. Isa pa sa inaabangan dito etong raffle na pwede kang manalo ng Sniper 155. Madaming nag-sponsor dito sa event guys, kaya meron pa silang mga pinamimigay na mga top box, top case, oil ng motor, helmet at mga kung ano-ano pang accessories. Pero syempre yung mga participants may libreng ticket sa raffle, t-shirt, may cup, pero ang pinaka-importante sa lahat, libre ang lunch. Nagpalaro rin sila para doon sa mga gustong manalo ng accessories ng motor. Naloko na, dalawa lang yun natira. <laughs> Sinubukan ko rin kumausap ng participant para malaman kung ano yung paghahandang ginawa niya.
Motor show.
Bumili ako ng dalawang sachet ng Joy.
Tapos nilinis mo yung motor mo.
Tapos nilinis ko lang. Tsaka binaliktad yung side mirror, yun na.
Pero tingin mo mananalo ka naman.
Hindi!
Ba't sumali ka? Ba't sumali ka?
Tambike lang. Tambike, tsaka libreng t-shirt, tsaka cap.
<laughs> Tambay. Oo nga. Ayun nga.
Okay na yun.
Oo.
Tsaka nakasalamuha sa ibang riders.
Tsaka baka manalo ka ng sniper. May ticket kayo, no?
Oo, meron. Ay, pag nanalo ako na yun, bebenta ko.
Oo, may ticket nga. Hindi, ibigay mo na lang sa akin. <laughs>
<laughs> Ayaw niya, ayaw niya. Pero bago magpagoyo sa atin tong kaibigan natin, pumunta muna tayo sa mga tricycle at kolong-kolong. Yan ang sinasabi ko eh. Dapat talaga nag-entry tayo ng tricycle. Libre pa lang isa kaya ang model. <laughs> Ang problema, pinasayaw yung mga driver kaya siguro pass na lang ako. <laughs> Pero ang nagdala ng lahat si Tayo, may gilas pa. Di kaya iniisip niya na pasubo na lang siya. <laughs> At para naman doon sa mga gusto sa inyong mag-build ng tricycle, ito yung kanilang mga presyo. Napasayaw ang host natin si Ma'am Syra dun ah. Kung matagal na kayo nanonood sa akin, alam nyong hindi ako sanay gumising na maaga. Siguro dahil sa pagod na rin sa maghapon na pagbibideo, naghanap na rin ako ng makakain. May nakita akong fruit soda tsaka burger para makapagpahinga na rin ng konti. Sayang walang available na Jollibee. Nag-advertise eh, no? <laughs> Subukan nyo lang guys kung hindi pa kayo nakakapag-try ng Jollibee. Sobrang lalaki nung kanilang burger. For only 79 pesos guys, sobrang kapal nung patty. Lagi silang nakapwesto sa may Sabang Beach sa may Camp Rabina. Or kung gusto nyo rin sumali, meron silang burger challenge. Kailangan mo ubusin yung burger nila sa loob ng 1 minute. I-search nyo na lang sa Facebook si Lalabs Moto kasi siya yung nagpapa-challenge. Pagbalik ko sa event, naabutan ko si Brownie nagre-register. Akala ko hindi nasasali to eh. Pero may pasabog siya kaya abangan natin. Pero bago yan, manood muna tayo ng Bomba Beat. Ayun lang, may nanalo na. Gumamit na ng pinagbabawal na technique si Kuya. <laughs>
Eto, ayos din, no? Sa tunog pa lang eh, alam kong alam nyo na <laughs> ang BS1 Challenge.
Rang May Cry Feet, Torn Anxiety.
បាក់ពងវងបងបាក់ពងវងបាក់ពងវងបងបាក់ពងវងស្រីស្រីរំទីលបោតសារងវ៉ាងខ្លាំងពេកជ្រុះបាត់ខោក្នុងផឹកតិចសោះអស់100កំប៉ុងចង់ដេកផ្ទះឬចង់ដេកម៉ងមើលមុខអីឬមួយចង់កងខ្ញុំពាក់អាវមីស្ទើកឡងបងបាក់ពងវងបងបាក់ពងវងបាក់ពងវងបងបាក់ពងវងខាក្តៅទីមិនអត់អន្ទងកែខំឆ្មារត់ចូលក្នុងមុងខ្មែរហៅពីងឯងចិនហៅអង្គអាគូយន្តឈប់ព្រោះវាជាប់ហងសវឹងកប់ហ្គាសួរលេងទាំងងងសុំស្រាសគេហុចស្រាកំប៉ុងបាក់ពងវងបងបាក់ពងវងបាក់ពងវងបងបាក់ពងវងមើលរឿងខ្មែរមានតួអ៊ូខំអ្នកកំប្លែងស្រីឈ្មោះអីគេញងខ្ញុំចូលចិត្តញ៉ាំបុកល្ហុងតែពេលពុលឡានខ្ញុំថើបតកងហើយលេងស៊ីគូកំភ្លេចដាក់កងរំបាត់នេះខ្ញុំឡើងវិលកំបងថាមិនចង់ខឹងទេស្រវឹងដឹងតែចឹងហើយលេវខ្លាំងណាស់លោកអើយបាយឡៃបាយឡាបាយលោកបាយឡៃបាយឡៃបាយលោកអើយនឹងចៃអីនេះរំមកបងអូនអើយអូយនឹងស្អីអីនេះនិយាយដឹងខដឹងត្រូវទេក៏មកកាន់ចាំបងអូនអើយតែវងតែប៉ុណ្ណឹង ហើយ តាតា តារំមក បាក់បងវង អើ យ
Family Eagle Feet, ESM Team, and Family SA Team.
Okay, party people in the house.
បាក់បងវងបងបាក់បងវងបាក់បងវងបងបាក់បងវងបាក់បងវងបងបាក់បងវងស្រីស្រីរំទីលបោតសារងវងខ្លាំងពេកជ្រុះបាត់ខោក្នុងផឹកតិចសោះអស់100កំប៉ុងចង់ដេកផ្ទះឬចង់ដេកម៉ងមើលមុខអីឬមួយចង់កងខ្ញុំពាក់អាវមីស្ទើកឡងបងបាក់បងវងបងបាក់បងវងបាក់បងវងបងបាក់បងវងខាក្តៅទីមិនអត់អន្ទងកែខំឆ្មារត់ចូលក្នុងមុងខ្មែរហៅពីងឯងចិនហៅអង្គអាគូយន្តឈប់ព្រោះវាជាប់ហងសវឹងកប់ហ្គាសួរលេងទាំងងងសុំស្រាសគេហុចស្រាកំប៉ុងបាក់បងវងបងបាក់បងវងបាក់បងវងបងបាក់បងវងមើលរឿងខ្មែរមានតួអ៊ូខំអ្នកកំប្លែងស្រីឈ្មោះអីគេញងខ្ញុំចូលចិត្តញ៉ាំបុកល្ហុងតែពេលពុលឡានខ្ញុំថ ហៅតកងលេងស៊ីគូកុំភ្លេចដាក់កងរំបាត់នេះខ្ញុំឡើងវិលកំបងហាមិនចង់ខឹងទេ
Mukhang nagbunga naman yung mga paghihirap nitong mga idol na to. <laughs> Nakapagpa-picture sila sa model kahit ginawa nilang merienda yung mga gulong ng motor. <laughs> Lipat naman tayo sa slow race competition kung saan mapapanood natin ang pasabog ni Brownie. Mukhang napagdesisyonan ni Kuya na bumalik na lang sa starting line ah. <laughs> Ayos oh, may nagtangkang big bike. Ayun, wala pang 2 segundo. <laughs> Ito na tayo sa mga promote. Panoorin nyo ng buo guys, halos hindi na umaandar yung kanilang mga motor. Tibay oh, halos hindi na gumagalaw. Palakpakan natin guys. <laughs> Ay, wala na. Ito na ata ang mga batikan sa lugar namin eh. Bigyan ulit natin ng palakpak, idol. Pero ako naniniwala akong walang tatalo dito sa pambato natin kay Brownie. Kita niyo yun? <laughs> Patawa talaga to eh. Di niya na daw nakayanan eh. Hiyang-hiya na daw talaga siya. <laughs> Sa sobrang hiya ng kaibigan natin si Brownie, napilitan na siyang umuwi. <laughs> De, joke lang guys. Marami itong napalalo ng award eh, sa kategory niya. Siyempre ang kasunod na nito guys ay yung pampasagan ng tenga, Engine Roar. Pasensya na kayo sa audio guys, naubos na kasi yung battery ng camera ko. Naubos na rin yung sa GoPro, ang natira na lang itong sa Insta360. Eh hindi pala ganun kaganda ang kumuha ng audio to.
Basta ganitong bumibigay na yung mic natin, hindi na makakapture ng audio guys. Iba sa personal to. Mag-isang kumakabog na yung dibdib mo tapos yung sahig yumayanig. Lalo na dito sa mga makinang 4 valve, ang lalakas. Kung hindi lang ako nagbibideo, talagang aalis na ako eh. Talagang mapipilitan kang magtakip ng tenga. Kaya pala sa susunod, kailangan may baong kang earplug. Wow, sosyalan si kuya oh. Ina-adjust pa yung motor sa cellphone. Eto, 1 minute daw, free for all. Eh, hindi ko narinig, kaya yun, naiwan ako sa gitna. Grabe, basag-basag yung tenga ko eh. Siguro isunod na natin kagad yung burnout. Di maganda sa kalusugan ng tenga natin to. <laughs> Mukhang nahirapan magpausok si kuya. Wala nang mapwestuhan ako ng camera sa dami na nanonood eh. <laughs> Sa totoo lang guys, maganda lang to kapag ka sa video eh. Kapag ka nandito ka sa mismong event, sobrang baho. Malas oh, namatayan ng makina. Next! Hindi ko nakuha na ng kompleto yung result doon sa raffle guys. Pero ito yung nanalo ng 20,000, 50,000, tsaka yung sniper na 155.
Pag ako nanalo, ibibigay ko naman sa inyo yung sniper na yan. Ayun oh. Hindi ako tumaya eh. <laughs>
<laughs> Si Raulo hindi pala tumaya. <laughs>
50,000 na ito. Yan na yun.
With top box, with bracket, with helmet. Wow! All in. Wow! Okay. Grabe. Palakpakan naman sa masigawan! Tahimik na lahat!
Ang solicitor po ay si Rhea Lubatan.
Oh!
Oh! San Fernando Pampanga nanalo. Maswerte, swerte. Malas. Malas sa mga tiga Aurora, ano po? Mary Grace Dizon.
Mukhang nalungkot dun si Sir James, yung organizer natin eh, kasi hindi taga Aurora yung nanalo. <laughs> Pero ayos lang guys, may next year pa naman. Kita na lang tayo ulit sa susunod na vlog. Peace!